At dahil mala out of this world ang kamustahan natin ngayong Thursday morning, let's fly to the moon at alamin kung ano nga ba ang mga di dapat palampasin na full moon sightings dito lang yan sa TalagaBUZZ.
What's up, mga ka-MB? Buwan! Ha? Hindi! Usapang buwan, ipapakita ko sa inyo ang mga remaining full moons ngayong 2025. Are you ready to explore? Call your moon lover friends na and let's dive and explore into the beauty of our celestial companions. The phenomenon of a full moon ay nangyayari kapag ang ating planeta ay eksaktong nasa gitna ng araw at buwan. The alignment ensures na ang buong bahagi ng buwan na nakaharap sa atin ay nagniningning sa ilalim ng liwanag ng araw. Thanks to the moon's orbit around the Earth, ang anggulo ng liwanag ng araw na tumatama sa ibabaw ng buwan at naibabalik sa ating planeta ay nagbabago, and that creates different lunar phases. This year, we still have some magical full moons to look forward to. Una, ang Buck Moon. It happened in July 10 this 2025. Ito ay kilala sa pag-signify ng pag-usbong ng mga bagong antlers ng mga usa. Perfect ito para sa mga outdoor activities at stargazing. Second on the list, the Sturgeon Moon. This will happen on August 8 this 2025. Tinawag itong Sturgeon Moon dahil sa panahon ng pangingisda ng mga sturgeon, isang magandang pagkakataon para mag-reflect at mag-enjoy sa malamig na gabi. Pangatlo, the Corn Moon. This will happen on September 7 this 2025. Ang Corn Moon ay simbolo ng pag-aani, isang magandang pagkakataon para magpasalamat sa mga biyayang natamo. Pang-apat, ang Harvest Moon. This will happen on October 6 this 2025. Ito ang pinakamalapit na full moon sa autumn equinox. Perfect ito para sa mga family gatherings at celebrations. Panglima, the Beaver Moon. This will happen naman on November 5 this 2025. Tinawag itong Beaver Moon dahil sa panahon ng pagkuha ng mga beaver para sa kanilang fur. Isang magandang pagkakataon para sa mga outdoor adventures. And lastly, the Cold Moon. This will happen naman on December 4 this 2025. Ang Cold Moon ay nagmamarka ng simula ng winter. Isang magandang pagkakataon para sa mga cozy nights at pagmumuni-muni. Each full moon brings its own unique energy and beauty. Whether you're a seasoned stargazer or just someone who loves the night sky, take a moment para kumonekta with the moon's magic. Chance mo yan to reflect, recharge, and reconnect with yourself. So, don't miss out on these celestial spectacles. Share your full moon experiences with us using the hashtag #FullMoon2025. Mabuhay!
Mabuhay! Di ba? Oo, ay may ganun pala.
Oo, madami tayong kailangang abangan, pero pagka parehas mo kung malabo ang mata, wag ka na mag-abang. <laughs> Joke lang.
Hindi. Alam mo,
Ano kasi yan, syempre kapag ka nasa taas na siya, it's wow, gano'n.
oo. Alam mo, dyan ako naa-amaze every time. Kaso yun nga lang, minsan kasi natatakpan ngayon siya ng mga sampay. <laughs> Sampay talaga yung minsan sa mga problema.
<laughs>
Pero maganda talaga.
Oo.
Ang ganda anong tawag doon? Moon gazing ba ang tawag doon?
True. Tapos mag-aano ka, magre-reminisce ka ng mga decisions mo sa life, mga ay.
Moon gazing, no? Sa life, tas mapagdidesisyonan mo, sira ulo, minsan ang tao, ganun.
<laughs> Oo, hindi pala talaga ganito ang mundo, gano'n sana.
Oh, yan. Pero na-try mo na, mag-moon gazing.
Oo, nanamag. Oo, pero yung sa amin kasi ano, kung sa inyo sampay, sa amin mga bubong eh.
Bubong. <laughs> Hindi, pwede ka nang pumunta dun sa taas ng bubong.
<laughs> Hindi ah. Oo, mahulog kami doon baka batuhin pa kami ng mga kapitbahay.
Maumahulog ka ba? Batayin pa? Ay, sa amin talaga.
Oo, pero tas ano, yung mga sa inyo ba, ano ba yung parang pinakapaniniwala ninyo kapag ka, meron tayong mga ganito sightings natin ng mga full moon?
Mga moon. Oo, sa amin, ano na, lalabas na dyan yung mga aswang, ganyan. Yun talaga yung isa sa, na, ewan ko to sa mga kababayan ko dyan sa Pangasinan, yan talaga yung minsan na paniniwala namin na kapag may ano na, andyan na yung buwan, oo, may lalabas na daw yung, lalabas na yung multo, magsasao-sao na daw ang mga nanay, ganon, oh, 'di ba?
Mm. Ay.
Pero hindi pala totoo kasi kahit walang, hindi full moon, ay nagsasao sila.
<laughs> Well, hindi full moon, nagsasao pa rin sila.
Hindi, joke lang po yun.
<laughs>